Ayan po guys. Ang lakas po talaga niya.
Kaya kusog na.
Ang lakas po niya guys, ang lakas.
Sana eh. Naatod ko ay raga. Aw, nga di ka poste.
Oo.
Di kami kuan.
Kanan ano ito? Sanga kaya ano nga adto dito? Kanan santol.
Mangga. Ay santol.
Santol ito. Amo ito makakaauto dito.
Nasilaw siya.
Ang lakas po talaga niya. Malakas po talaga siya. Na, itong bagyong bagyong Uwan. Ayan. Bagyong Uwan po. Alas sais pa lang po ito ng umaga. Dito po sa Cabucgayan, Biliran. Salawad. Barangay Salawad, Cabucgayan, Biliran po. Ayan po yung kaganapan dito ngayon. Delikado po lumabas. Kasi malakas talaga siya.
Kun hangin nga di sugat.
Nasa sa bahay lang po kami, hindi kami nag-evacuate.
Santol nga di kami mga Santol kami mga lubid.
Hindi na po kami nakalabas kagabi kasi bigla po talaga siyang lumakas. Hindi na po kami naka-evacuate.
Ay,
Okay. Ayan po yung Bagyong Uwan. Bagyong Uwan po, Bagyong Uwan. Ayan po. Putol na po yung mga lubi sa itaas. Kaya ano nga di diri, diri.
Walang hangin. Kung nga di. Kay kun nga di.
Diri man, diri, didi. Nga, diri, didi.
Kun nga di. Ukab na kinatin sin dida.
Ah, di, didi.
Rumaan pa ito. Hindi wala.
Ayan po. Medyo po, medyo kumakalma po yan ang hangin.
Wala ito.
Pero pag, kasi yung hangin niya, pabugso-bugso po kasi. Pag bumubugso talaga,
Walang